Kainin na natin yung masarap, yung bawal, may challenge. Ayan guys, kain tayo dito ng balot. Ayan. Tikman natin yung binili kong balot sa aking friends. Ayan, may dalawa ako ditong balot guys. Kain na tayo ng balot. Ayan, let's eat tayo guys. Tikman natin kung anong lasa ng ating balot ngayon. <laughs> Ayan, bago makatulog, ayan, bago tayo matulog, kain muna tayo ng dalawang itlog. <laughs> Ayan, itlog na balot. Ayan, puting itlog. Ayan, akala ko nga guys ay makakadalawa ako ngayon. Ay, wala pala guys. Ayan, dalawang balot lang pala ang aking kakainin ngayon din guys. So, ayan guys, start na natin. <laughs> Start na natin yan. Pukpukin ang balot na puti. Ayan. So, ito guys, at nilalagyan ko nga ito ng asin. Meron ako ditong asin at meron ako ditong konting suka. Ayan, suka na yan. <laughs> Puting suka. <laughs> So, ito guys, and puting suka. Ayan. So, ayan guys, masarap yung balot. Ayan, magmukbang tayo. Finally, nakatikim din ng balot na puti. <laughs> Balot na puti. Balot na maliit lang yung sisiw niya guys. Ayan. At napagising ko kaninang maga ay namamaga yung mukha ko. Ayan. Ayun, yung balot na yan ay naka-allergy sa aking face. Ayan, di ba bawal sa akin pero sige pa rin ako ng kain. <laughs> Bawal sa akin, di kain ako pa ng kain. So, ayan guys. Ayan, so sarap na sarap ako sa bawal. Ayan, kasi yung bawal may challenge ka na guys. So, ayan guys, yun na. So, kain na tayo ng balot. So, ayan na guys, yung balot. Ayan. So, ito guys, yan, naka-isa na ako ng balot. Kakainin ko pa itong isa. Binubuksan ko pa rin itong isa guys. Ayan, masarap talaga yung balot pag bawal. Ayan. So guys, alam na may allergy. <laughs> Pagising ko kaninang maga, magang-maga ang mukha ko. Hindi ko na maidilat yung mata ko, pati yung mga bibig ko. Ayan. So, ayan na guys. Masarap yan ang ating balot. Ayan. Nakatikim din ng balot kahit bawal, masarap. Ayan. Kain na tayo ng balot. So, ito nga ang pangalawang balot na to guys ay medyo malaki yung sisiw nito guys. Ayan, kinain ko talaga yan lahat. Sinubo ko talagang lahat yung isang balot na yan. <laughs> So, ayun na guys. Masarap talaga tong balot na to eh.
Ito guys, naubos ko na yung dalawang pirasong balot. So, yummy, yummy, and healthy. Healthy na bawal sa akin. <laughs> So, ayun, kainin natin ng balot na mukbang tayo. Ayan, di ba? Alam mo, magana yung mukha ko. Ayan, magana ang mukha ko kagabi. Pawang gising ko umaga, hindi ko na maimulat yung mga mata ko. Ayan. Sarap kasi yung bawal eh. Ayan. Thanks for watching. God bless. Give me thumbs up, like, share, and comment down below. Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching and God bless. Ayan, pangalawang balot na yan. Ayan, kakainin natin yung pangalawang balot na malaki ang sisiw. Ayan. Kain na tayo ng balot. Ito nga po yung balot na binili ko sa friend ko. Ayan, sabi ko magmumukbang ako ng balot. Finally, nakakain din ako ng balot pero bawal talaga. Ayan. Kasi allergy ako, namamaga yung mukha ko. Pero ang sarap kasi ng balot, guys. Ayan, alam naman natin yung mga Pilipino ay mahilig talaga sa balot. Ayan, yung balot na ito ay masarap. Ayan. Kainin natin yung balot. Ito nga guys, at pinipili ko pa talaga yung mga balot-balot natin na yan. Ayan, tignan mo, makikita mo to guys, yung sisiw nito mas malaki. Mas malaki pa dun sa isang kinain ko. Ayan, akala ko nga guys, makakadalawa ako pala. Hindi ba lang ako makaisa? Ayan, makaisa kagabi. <laughs> Pero yan, wala naman pala akong laban. Kaya kumain na lang ako ng balot. So, laban, ipaglaban. <laughs> Ayan na guys. So, ito guys, makita mo yung sisiw. Yan, oh. Ayan, oh, laki-laki ng sisiw, guys. So, malaki din yung bato niya, guys. At yung kulay niya, guys. Ayan. Ayan, kain na tayo, no? Balot. Ang sarap talaga ng balot, guys. Sumubo-subo ka na nga, tulo, laway na yan. Yung mga natatakam dyan na kumain ng balot, mga nakakalaway, sige lang. Panoorin nyo lang hanggang dulo. Ayan, ang sarap-sarap ng balot na yan. Ayan, kain na tayo ng balot eh. Ang sarap, diba, guys? Ayan, nakain na tayo ng balot. Ayan na, guys. Malapit ko nang maubos ang pangalawang balot. Ito yung pangalawang balot natin na, guys. <laughs> I hope you like this video. Please give me thumbs up, like, share, and comment down below. Miss Ayusin Mo here. Thanks for watching and God bless. Thank you po. Ayan, ubos na ang balot. <laughs> Balot ni Miss Ayusin Mo here na walang laban. Kala ko, palaban ako kagabi, may pampalakas ng balot, nakadalawang pirasong balot tuloy ako. Namaga tuloy ang aking mga mukha. <laughs> Thanks for watching. God bless, Mama.
Isang huling-huling higop ng laman ng sabaw ng balot. Ayan. Nangangasim hanggang ngayon, nangangasim pa rin yung aking bunganga dahil sa asim ng suka na yan, guys. Ayan, sarap ng ating balot. Kain na na po ng balot. Kain na tayo ng balot. Ayan. Hinigop ko pa nga dito yung sabaw ng suka. Kasi nakaka, ano talaga ng nagkapaglaway talaga guys yung suka at yung balot, guys. So ito guys, hinihimod-himod ko pa nga itong asin. Ayan. Tapos hinigop ko pa yung suka dito guys. Ang sarap yan. Yummy. Thanks for watching. God bless. Bye bye. See you to my next video. Mama, chup chup. Love you, love you all. Thank you.